Good day guys, and Happy New Year sa inyo lahat. So for today's video, medyo matagal-tagal tayo hindi napag-video ng ating crayfish, and ipapakita ko din sa inyo ngayon ang update sa ating crayfish. So let's go! So ito nga pala guys yung update sa ating mga crayfish. So meron na itong isa, dalawa, tatlong cages dito. Isang cages, isang yung kada cage is merong tigi-tigi sa mga berried na females. So ito yung isa, nakalabas. Itong si Putol, dito yan, dito yung sa cage na to. Kung makikita nyo, ayan, yan na yung kanyang eggs. So malapit na tong mag ma-hatch, tsaka siguro mapagpag na to. Kita nyo naman. Ito si Putol. Yan yung kanyang mga eggs. Tapos, ayun yung isa. Yun yung pangatlo. Dito yan. Dito yan sa cage na to. So, sunod-sunod kasi yan. Ito yung una, ito yung pangalawa, and pangatlo. Dito yung pinakahuli na nag-berried na ano. Siguro mga wala pang one week to na mag-berried. Yun yun. Oh. Ayun. Tapos ito naman siguro mga two weeks na. two weeks na nung nag-berried. So manilaw-nilaw na yung mga eggs niyan. And apat yung mga female natin. Nandito yung isa. Ayan, nandyan yung isa. Uh, hiniwalay na natin pati yung mga male natin. Nandyan na rin. Uh, para hindi sila mabulabog dito. So ilalagay lang muna natin to. Ilagay natin doon sa cage niya. Tapos tatakpan na natin muna pansamantala yung mga butas nila para hindi sila nakakalabas. Ayan. Ito yung isa na papahinga. Ito yung isa naman. Patiklop yung kanyang buntot. Ayan. May eggs yan, oh. Oh, diba? So, yun. So, ilagay muna natin yung mga crayfish natin dito. Doon sa kanilang cage. Bago pa to, ano, para hindi sila paikot-ikot dito. Okay? So, guys, ayan na nga at nailagay na natin yung mga mommy crayfish natin sa loob ng mga cages nila. Nandun siya, nandun sa dulo. Kasi ito, nandun sa loob.
Ito naman, ayan. So, okay na, goods na ulit sila. And, uh, hintayin na lang natin mapisa to. And also nga pala, ito, naka-prepare na yung nag, hiniwalay ko yung mga duckweeds kasi gagawin natin itong pakain dun sa mga craylings natin. Duckweeds and also yung mga hornwort. So, paparamihin natin yung hornwort. And dito nga pala, dito is meron tayong isang crayfish. Nasaan yung crayling natin dito? Hanapin natin. So, ito yung crayling natin. Ayan, yung isang crayling natin, nag-iisa yan. So, isa siya doon sa mga, mga unang na-hatch dati. So, nag-iisa siya na lone survivor. Actually, hindi rin namin inaasahan na magkakaroon ng crayling kami dito. So, ayan. So, kung maano nyo nga pala is <clears throat> nung mga nakaraan is meron akong mga videos na nag-buried na lahat ng mga crayfish natin. Kaso, magtataka kayo bakit ngayon wala pa tayo mga craylings. So, unfortunately, ang nangyari doon is yung mga first batch nung pagbe-buried ng mga crayfish natin is na ano lahat, nilaglag nila lahat. So pang siguro pangatlo, pangatlo na to na pagbe-buried nila. So ayun guys. So sana hopefully ngayon is magtuloy-tuloy na tong mga ano natin, crayfish natin na mag ano, uh, mapisa yung kanilang mga itlog para magkaroon na tayo ng mga craylings. So guys, yun lang no, yung ating update sa ating mga crayfish for today. And Happy New Year ulit sa inyong lahat. And dun sa mga nagtatanong ulit, um, uulitin ko po, um, hindi pa po tayo nagbebenta ng crayfish. Wala pa po tayong ina-out ng mga crayfish kasi nag-i-start pa lang po tayo ng pagbe-breed ng mga crayfish natin. So, kung may mga gusto na bumili ng mga crayfish, i-follow nyo lang po si Sir Cecep and si Step Step Farm um, sa Facebook page nila. Ilalagay ko na lang po yung link doon sa comment section below.
para doon nyo po i-check yung kanilang mga ina-out na mga Taguro line na crayfish. So, kung nakarating ka dito sa panonood ng ating video at hindi ka pa nakasubscribe, um, please do like, share, and subscribe, and also hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos. And dito ko natatapusin ang video na to. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Stay safe, God bless, and see you on our next video. Bye-bye.